Good day everyone, for today's video ay magtatanggal ako ng agiw sa aming bahay. Inuna ko palang tinanggalan ng agiw yung sala namin. Matagal na rin nung huli akong nagtanggal ng agiw kaya naisipan kong magtanggal ngayon. Yang ginagamit ko nga pala na pangtanggal ng agiw ay tinatawag naming tapa o kaya pangtapa. Pagkatapos naman sa sala ay sinunod ko yung kwarto kung saan ako ay natutulog. Itong kwarto na ito ay maliit lamang. Pagkatapos ko naman po tanggalan ng agiw ay niwalisan ko ito. Inuna ko muna ang kwarto bago yung sala.
So ayun, tapos na ako sa kwartong nagwalis kaya sa sala naman ako magwawalis. Gumamit ako ng dustpan dito para maayos kong maitapon sa basurahan. Salamat sa panonood, sana nag-enjoy kayo.